Magandang umaga po mga kapwa. Nandito po tayo ngayon sa bukid. Pupunta po tayo sa tahanan ng ating mga alaga. Tayo po ay maglilinis at magpapakain sa kanila. Dito na po tayo paakyat sa irigasyon. Ito, si Tiger. Kaaga po ng bisita ng ating mga alaga. Ba, nilibot na Enchong Dee ang pusa. Oh.
Off.
Oh. Sarado pa.
Open daw, open.
May bisita po tayo. Ayun, si Renzo.
Open mo daw.
Mamaya. Ah.
Ginagaya na ni Enchong yung paa eh.
<laughs> Oh.
<laughs> Hindi ka kang pusa. Ang cute ng pusa na yun.
Nag-hi po ang ating bisita.
<laughs>
Wow!